General cleaning daw ni kay mabutay na ako ang bossing. Oo, des lalong. Ay. Patay.
Lagyan ko sabon, te.
Naay green ana bitaw dai Dettol kanang green color. Tanawa.
To?
Dili, jeep na. Nasa botelya o ng kuan.
Ito?
Oo. Lagyan ng kaunti. Lupi ka dai.
Tapos ito trapo. Ano?
O yung, oh, kana. Teka ha, asa kay. Napay naghanas ilalom.
Hmm? Ano? Ganyan man ako sa Saudi ko.
Ha?
Ganyan ako sa Saudi. Ganyan ako, parang teo. Ano?
And live ng katulong, guys. I'm proud to.
O ganun.
Ipasok sa ano para di ka magkuan. Pero asa kaya pa mahuman brass na.
Oo.
Ay,
Hindi, ayan mo lang. Pero hindi te araw-araw ganun maglinis tayo, te.
Dito?
Mm-mm.
Dito, walang ano.
Ay, naglag galit pala to.
Live, live. Hindi yan live.
Ate, ay.
Para sa ano ko yan, sa YT ko. Eh, ano ko, para may mapos.
Ito, saan to?
Diyan lang yan, diyan lang yan.
Ito mesa, te. Ano, linis.
Oo.
Hindi basa yung ano, tapon.
Yung tubig dyan, may wood clean dyan.
Ha?
May wood clean.
Ito?
May bleach. Yung bleach ba? Yung brown, yung brown.
Anong
Ay, ito dahil basa. Ito.
Ah.
Wala, wala naman. Na, meron pa doon na yung isa. Linis kami guys. Kasi iyang kasama ko, bago. Wag mo spy na. <laughs> Ay, Lord. Wala, tumba lahat. Ay, Lord. Kasi. Ngayon pa akong kalinis dito ah. Kuskus mga saop.
Koskos.
Ay, di
Ah, dito gali may wifi, te.
Ah.
Ah, bakit hindi na ano, sa ubos na no? Hindi maano, maabot dito?
Ano? Doon sa baba?
Hmm?
Hindi na naabot doon lang yung sa kwarto.
Yun no.
Grabe dahil. Grabing kuskos niya oh.
Teka day, matagal pa naman ito. Di. Doon tayo sa yung... Ay! Putragis! No. Tingnan natin sa huli. Dito tayo sa huli. Ay, ginoo ko. Ang dami pala matapos ng plato. Wala na ako. Hindi na ako nakita.
Hmm?
Hindi na ako nakita sa ano. Pasensya na kayo. Bisihan ang mga kadama. Yan o. Yan. Yan ang mga kadama. But I'm proud to us, kadama. Oh, diba? Yan ang mga kadama. Yan ang gawain ng mga kadama. Akala nyo, masarap ang buhay ng abroad. Diyos ko. Masarap pag nakabuka ka lang.
Sarap pakinggan.
Oo, sarap pakinggan. Walang natira. <laughs> Sarap pakinggan yung abroad.
At least, may ano na.
Oh.
May makita na.
Abroad. The name of abroad, that is very famous. Ay, ama. Abroad. Buhay ng abroad. Nasaan ba to abroad nilagay? Sa 1 o sa 2? Hindi ko alam. Saan ba to? Ala. Ala. May isa pa din. Wait. Ala. Patay. Ay, dumi talaga. Ganito kami, guys. Ganito ang life ng silip-silip sa ilalim. Baka mayroong natira. Ay, ama.
Ay, pagod, pero malaban. Kasi ganito ang buhay ng abroad. Ito man ang pinunta natin, di kayanin na lang.
Pera natin ang hinanap dito.
Oo.
Para may pera.
Pera ang hinahanap. Di ito na yon.
Ito na yun.
Ito. <laughs> Wala daw. Wala na yung brass ko. Tanggal.
Ha?
Wala na yung brass. Nabali. Ganito lang kami, guys. Day, ano dyan, day? Ano mo? Yung blue, yung glass cleaner.
Ah, gusto niya.
Yan, sa wood dyan.
Ito lang dito.
Oo.
Okay.
Yan, tama ka dyan. Yan, dyan lang. Diba? O, tingnan nyo yung ano namin, guys. Oh. Yan, napakasipag, oh. Kuskos talaga niya. Bagnos talaga niya. Malinis na yan. Pero bagnos pa rin niya. Ganyan lang tayo. Matapos din tayo nito.
<laughs> Wala na.
Wala na. Layo-layo. Kaya pala sabi ni Lydia, tapos
Doon sa trabahoan ko, tayo limit. Ang sabon, limit 1 month. Ubus, magamit ito.
wala eh. Pag ako ganyanin, eh, limit 1 month, mahal.
Hindi ako magamit eh.
Wala ka sa buhay mo. Wala na. Dahil,
Araw-araw biya mag ano ng sabon.
paano na to? Wala na akong brush.
<laughs> Maghanap ng bago. Bakit pala kayo extra eh?
Mayroon ako doon. Ito, kunin ko. Ay, wala na ako, guys. Wala na. Tap natin muna. Patapos na mi. Yan o. Yan ang buhay namin dito sa Middle East, guys. Yan. Yan, bago yan. Kararating lang yan kagabi, galing Pilipinas. Pero ano yan, galing yan ng Saudi. Ano?
Hindi nakatapos ko.
Yan, nakuha namin dito, guys, dinar. Yan o. Ay, sakit ang kilid.
Patapos na. Patapos na kami nag-brush. Tapos punas siya doon. Ayan. Tapos dito naman ako nag-brush. Ayan. Tapos i-swept floor na lang natin yan. Matapos, punasan ang sahig. Batayan lang natin yung oras. Yan ang life ng OFW. Laban, laban. Kasi dinar ang pinunta.
Laban lang mga kadama.
Ayan. Ang mga kadama pa, nilalait pa. Pauwi na daw kami kasi wala kaming ipon. Yan sa Pinas, mga bangag mga tao doon eh. Kung nandoon kami sa Pinas nagmumukmok, bibigyan ba nyo kami ng monthly? Wala. Wala kayong maitulong sa amin. Kaya dito na lang kami sa Middle East. Every time. Ay, nako. Yan na. Lumalaban. I am singing. I am singing na Ha? Alright. Wala na talaga guys. Tapos na. Yan ah. Tapos na yung isa gumagapang. <laughs> Tapos.
Ano to ilinis dito, te?
Ayan tayo, yung blow, yung glass cleaner.
Ito?
Ah, yan. Thank you mga guys.
Bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.